Hello, what's up mga idol? For today's vlog mga Lodi, dito na naman si Kailee para mag-share na naman sa inyo mga Lodi. Pero bago ang lahat mga Lodi, hinihingi ko sa inyo na i-follow nyo ako at huwag kakalimutan i-click yung follow button sa baba para update ka sa lahat ng videos na na-upload ko. So, ngayong araw mga Lodi is meron ako i-share sa inyo. May nagtatanong sa atin kung paano nga ba kikita sa TikTok. Maraming paraan mga Lodi para kumita tayo dito kay TikTok. Andyan ang pag-affiliate marketing natin mga Lodi at pagpo-promote ng mga products at pagsasayaw mga Lodi, yung magbibigay sila sa inyo ng mga diamond. So ito, kakaiba ito i-share ko sa inyo mga Lodi. Sa mga hindi pa nakakaalam nito mga Lodi, para sa inyo to. So eto na.
Sundan nyo lang po yung bilog mga Lodi, i-click po lang po natin kalabasa, and then pag na-click natin mga Lodi, dito nyo makikita mga Lodi, withdraw, watch, tapos pag-invite mga Lodi, pwede rin tayong kumita dyan. So mga Lodi, sundan nyo lang po yung aking tinuturo mga Lodi. And then napapansin nyo yung piso dyan, yung binilugan ko. Doon nyo po makikita yung earn nyo mga Lodi. Sa pamamagitan Lodi ng ating panonood ay pwede tayong kumita. Sa withdrawal naman tayo mga Lodi, tuturo ko sa inyo kung paano tayo mag-withdraw. So meron tatlo tayong payout method dito mga Lodi. Bank account, GCash, saka PayMaya. So mga Lodi, kung napapansin nyo, meron na tayong 3 pesos, 3 pesos dyan mga Lodi. Pero hindi muna natin yan i-withdraw mga Lodi. Padadamihin muna natin yan mga Lodi. So I hope sana na-inspire kayo. Pakishare itong videos natin mga Lodi. At huwag kakalimutan i-click yung follow button sa baba para update ka sa lahat ng videos na upload ko. Peace!